Hi guys, this is Mister A I Anime at welcome muli dito sa ating channel. Eto na mga tol, ang Sakamoto Days Chapter two thirty-nine spoiler. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bale, ang hinihintay natin na pagbabalik ni Nagumo ay tuluyan na nga bang mangyari? Kasalukuyan ang lumabas ang spoiler ng Sakamoto Days Chapter two thirty-nine kung saan nakasakay sina Amane at Toramaru sa helicopter at nais nilang iligtas ang grupo ni na Mister Sakamoto habang napansin ito ni Gozo. Dahil sa kanyang nakita, agad na nagtungo si Gozo nalapit sa kinaroroonan ng truck na ginamit ni na Mister Sakamoto na naramdaman naman ni Shin, kaya agad niya itong hinarap upang maghanda sa maaaring mangyaring laban. Ngunit bago pa makapagbato ng atake si Gozo, sinasabi sa spoiler na bigla siyang sinugod ni Shishiba kung saan ginamit nito ang kanyang martilyo at inihampas ng malakas kay Gozo na siyang naging dahilan ng paglipad nito palayo at bumunggo siya sa kabilang gusali. Sinamantala ito ni Amane at agad na ibinaba ang helicopter at isinakay sa loob si Mister Sakamoto kasama ang kanyang mag-ina. Binanggit din na sa puntong si Shin ang papasok sa helicopter, biglang dumating ang mga kasapi ng bagong J A A at may mga dala silang napakaraming mga sandata at baril. Nang sa puntong papasabugin na ng mga bagong J A A ang helicopter, biglang dumating sina Wutang at Boiled at agad na sinugod ang mga ito. Matagumpay na napigilan nina Boiled at Wutang ang mga kalaban at tila nagpasya silang magpaiwan habang si Shin ay sumakay na sa helicopter. Habang papaitaas ang helicopter sa himpapawid, ipinakita si Tanabata na nakatingin dito at bigla niyang binali ang kanyang hawak na gitara.
At sa hindi inaasahan ay nilagyan niya ito ng bala na para bang isang baril. Nang sa puntong papakawalan na niya ang bala sa kanyang gitara, naramdaman ni Shin ang mangyari sa tulong ng kanyang clairvoyant at agad na lumabas ng helicopter na may hawak na tubo na gawa sa bakal. Ginamit ni Shin ang tubo upang pigilan ang bala na tumama sa helicopter at pagkatapos ay bumagsak siya sa itaas ni Tanabata upang ihampas ang tubo sa kanya. Nagawang pigilan ni Tanabata ang atake ni Shin gamit ang kanyang gitara at kasunod nito ay ipinakita si Nagumo nakaharap pa rin si Mister Oki. Sinasabing hawak ni Mister Oki ang kanyang spear na may patalim, habang ang sandata naman ni Nagumo ay kahilintulad naman ng isang Reaper. Sunod-sunod na ipinakita ang mga magkakatunggali. Sina Shishiba laban kay Ozo, si Torres nakaharap si Osaragi, si Kippei nakaharap ni Mafuyu at Natsuki, at ang huling match-up ay si Shin na nakaharap ngayon ay si Tanabata. Ito na ang kabuuan ng spoiler ng chapter two hundred thirty-nine at kung nagustuhan mo ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.